Na mga take ones namin. Siyempre, hanggat hindi sinasabi ni Direk Chito na kung ano yung susunod na mangyayari, lahat kami hindi nagsasalita, nag-aabang kami, ano nangyayari, ano nangyayari. Good na ba? Okay na ba? Ano na sinabi niya? Tapos may mga 5 minutes yan, hindi kami nagsasalita kasi hindi kami kakalas sa emosyon. Pag sinabi ni Direk na, okay, next setup, okay, so take one yun, take one yun, good job tayo dun, good job tayo dun. So para pa rin kami mga bata na mga bagong artista na nag-aabang kami, ano bang grade natin dito?
So added pressure yung pangalang Chito Roño?
Alam mo, walang pressure talaga kasi dahil mahal naman namin ang isa't isa to begin with. Mas pressure doon sa part na kung paano mo bubuuin yung character na binigay sa'yo. Paano mo ba naintindihan yung character na yun? Paano mo isasabuhay? So, bilang artista, may pressure kung paano ko ba siya naintindihan. Isa ba kami ng intindi ni Direk? Isa ba kami ng intindi ng writer? So, may ganon eh. But at some point, mabubuo nyo na yung character, then it becomes, ano na, it becomes natural na. Nagiging ikaw na yung character.
And how does it feel na Espantaho lang ang horror film this festival?
Well, we have one with Strange Frequencies, but it's a totally different, ano, magkaibang magkaiba.
Pero iba, oo, yeah, magkaiba.
Na-excite ako talaga kasi ang tagal ko nang gustong gumawa ng horror film eh. Lagi hinihintay ko talaga, pinagdasal ko rin naman talaga na at some point, Lord, baka naman, Lord, may chance na makapagtrabaho kami ni Direk Chito or makagawa ako ng horror film.
Oo.
Hindi ko naman din na-expect na mapapasok kami sa MMFF.
Ah, may nabasa lang ako, labanan daw ng mga Santos. <laughs> Nakita mo ba yon?
<laughs> Oo nga.
Ikaw, si Ate V, si Aicelle?
Oo nga!
<laughs>
Ang saya. Ang saya, di ba? Parang binigay itong MMFF para sa mga Santos. Pero <laughs> it's ano, I'm happy that we're included for the Metro Manila Film Festival and 50th anniversary pa.
So, does this mean, Juday, that you'll have a very busy Christmas?
Oh yeah, definitely. Inihanda ko na ang sarili ko dito. Kasi nga again, hindi naman na ako taon-taon so nakakasali.
Mm-hmm.
Ngayon pang very special ang MMFF, di ba? Hindi na mauulit ang golden anniversary eh.
50th
So, the really least you can do is do your job.
Mm-hmm.
Alam ko yung I signed up for this and I agreed to this. I have to know kung hanggang saan yung kailangan kong i-deliver. And gets naman.
Oo.
<laughs>
Pero